Uh, hello guys! So for today's video po guys, ako po ay gagawa ng leche flan. So, ang uh, ginamit ko nga po dito ay fifteen pieces na egg yolk po. So first time ko pong gumawa na purong egg yolk po ang ating gagawin. So ayan guys, uh, nahirapan, sa nakikita niyo naman po, nahirapan po akong paghiwalayin. So go go lang. And then yun nga guys, ang ginamit ko naman po dito ang condense ay two pieces na condense na three hundred ninety milliliters. At yung evap ko din ay dalawa din at three hundred sixty milliliters. So yun po, pinaghalo-halo lang po natin. Ayan. So dahil sa sobrang tagal, pag halo-haloin lang po natin. And then atin na po siyang isasalain. So sa pagsala ko guys, isang beses ko lang siyang ginawa na dapat pala, dapat ay mga two to three times para mas smooth siguro yung kalalabasan ng pagluto niya. So hindi, hindi ko po yun masyadong inano, inintindi. Yan, kaya ilang po. Tsaka gumawa na rin po ako ng caramelized sugar para po uh, mabilis, mabilis na lang. Ganyan po ang ginawa ko para isang lagayan na lang siya at isang lutuan. So ilalagay na natin yung mixtures natin and sa ating llanera. And nagawa ko po pala dyan guys ay eight pieces na llanera ng leche flan. So hindi ko lang po alam kung sa iba, pag hindi naman kasi pambenta to, kaya hindi, wala lang sa akin kung ilan ang nagawa ko. So ayan na guys, subukan nyo lang po kung pwede nyo po sa, siya pang negosyo. Ayan, and then lagyan na po natin sa ating steamer. So ang nangyayari po sa akin ay uh, apat na piraso lang po ang pwede kong isalang sa bawat salangan ko. So ayan, hintay na po tayo ng forty-five minutes. Ayan na guys. I-check na natin siya kung luto na siya. So, gamit ang toothpick, atin po siyang titingnan kung mayroon pang sasama o wala na. So, yan ay luto na, okay na. And then, iset aside natin siya ng mga ilang minuto para lumamig siya at pwede natin siyang isalin sa ating lalagyan. So, ayan na guys, sinasalin ko na. And, sa nakikita nyo naman, nakagawa ako ng leche flan. Pero hindi naman siya talaga perfect, pero at least nakagawa po ako. So, ayan na guys, thank you nga po pala sa inyong panonood and sana makakuha po kayo ng, ng tips.